Ano? Okay. Uh, okay. uh, okay. Hindi you... ko Ano? Hindi ko alam. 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 Hahaha Hindi siya Tapos yan pangiti na kayo Amit naman Tapos dito hindi Mali <laughs> mali naman eh. Di ba talaga pinang kita ano. Piti! Di ba ngayon eh? <laughs> Ayan, <laughs> e. <Yan>, ganyan ko ito. Grabe ni Piti oh! Mas maganda sana kung sasabayin niyo yung kanta. Para mas feel. Watermelon. oh watermelon lang. Kunwari. <laughs> So I asked